Ginagawa mo?
Gawi di po.
Ah, diyan ka nagasaing? Diyan ka nagasaing po?
Oh, kira.
Ano trabaho mo dito, tay? Paano ka nabubuhay? Ay, tingnan ko muna yung sinaing mo.
Ya.
Ay, oh, parang ang hirap.
Ya uling-uling kahoy. Para gawat.
Parang ang hirap naman dito mag... Kasi yan naman yan. Ah. Wow! Ang hirap pala dito sa... Tingnan natin. Ano yung kimpit mo dito? Walang kimpit ah. Ito mga kapops, titingnan natin. Oh, tingnan mo. Asos. Bukal na. Pala. Aw!
Magandang araw mga kapobre. Ngayong araw na to ay binisitahan namin si Lolo Karing. Si Lolo Karing po ay isang 80 years old na. Pero hindi sure kasi hindi niya rin alam talaga kung 80 years old siya. Pero ayon sa kanila, nasa dyan ang edad niya. Pero kayo na po ang humula. Ito po ang kanyang pamumuhay. Siya po ay nakatira sa munting kubo at tanging pag-uuling ang kanyang ikinabubuhay at pag-aalaga ng mga hayop tulad ng kalabaw.
Oh. Bila abi. Oh.
Ang kalabaw ang tanging katuwang ni Lolo Karing sa paghahanap buhay. Ginagamit niya ito sa paghahakot ng mga sanga ng kahoy at inuuling niya ito.
Sa nganuang.
Ah, gin karusa nimo, gin Ah, yun pala yung ano niya oh, mga kapobs oh, yung karusa niya oh.
No. Oh,
Itatali niya doon yung kahoy ng buo, tapos dito gagawin niyang bali inakarga nimo diyan rubilog nga kahoy.
higot.
Rumahaba pa.
Higot.
Ihigot nimo. Tapos di karaw nimo ginautod-utod.
Oo, yan ito doon na.
Oh. Hay pila man imong ginakita karon sa pagnaulingon?
Ay, tig 2.25 mo lang, sako.
Ha?
2.25.
225 daw ang isang sako ng uling. So ito, pag ito nauling mo, mga pilaraya.
Tao, kung mga pila. <laughs>
<laughs> Last time nag-uling ikaw, pila imong nauling?
Kung lima lang.
Ah, 5 sako. So 5 times 225. 1125. Ah, yun ang ano niya. Kinita niya. Pero pilang adlaw to nimo nga kuan pag usoy it mga kahoy. Buhay eh.
Isang buhay ta.
Mga pilang linggo.
Isang buwan ta.
Ah, sa isang buwan makauling siya mga 1,225. Talagang hindi nimo bakal ang mga bugas eh, no? Ano.
Oo.
Minsan sabi ni Kagawad kanina, yung mga bigas daw na binibigyan nila sa barangay ng bigas, kung ano mabigay nila, yung mga kapatid nito, may isa pang kapatid malapit dito, yun ang nagbibigay sa kanya. Ano pangalan mo po?
Lucel Inama.
Ano pa?
Lucel.
Lucille Inama.
Inama.
Ako si Kapubs Archie.
Ano sir, ko na sir sa Facebook.
Opo, Hilario. Sa YouTube?
Ito lang ko.
Ah, sige po, pupuntahan natin. Ah, dadalhin na lang po namin lahat ng mga ano namin.
Olo, yung kago oh.
Ay, salamat po.
Jacket ako.
May isang lolo kaming dadalhan ng mga pagkain, mga kapobs, kasi ano, nang napadaan dito yung tiyuhin ni Nilmar, ni Kapobs Nil, at nakita yung kawawa, nag-iisa lang, matandang lalaki.
Ano ito nandito? Ah.
Wa yun. Ako na yun.
Si Lolo Karing ang pangalan, kagawad, no?
Oh, sir.
Sige po, thank you po.
Nakapunta man kami dati, iya ka to, radyo pa.
Ayan, na papasok na kami mga kapobre dito sa ano, sa taas.
Dito pa nabigamo ko
Maputik ang daan, madulas dahil umulan. Pero kung hindi naman umulan, hindi ito basa.
Akia?
<laughs> Dahan tayo ha. Ingat. Madulas.
Wow, tayo pagbakay sa Adidas ka rin.
Nag-uwan ampo.
Pero kagawad, hindi naman ito nababasa kung hindi umuulan, ano?
Oo, sir. <laughs>
<laughs> Loko-loko talaga to si Kapobre ay. Kasi ito sabi ng tatay ko dati.
Anong year tayo napunta dito nung nag-rea?
Matagal na yon, yung sa radyo pa tayo.
Ato doon mama, sa mga anak na sila. Kapan pa kami sa
Ito yung bahay niya, Teo.
Oo, sir. May
Masipag raw ay ate, aray. Nag-aararo, nag-alaga ng mga hayupan yata eh. Uy.
ay, okay, si Lolo.
Ay, dali.
Lolo! Ano gawa mo dyan?
Oh.
Nag-anong ginagawa mo?
Yawi dito po.
Ah, dyan ka nagasaing?
Ah.
Dyan ka nagasaing po?
Oh, di kira.
Sige, dyan lang ikaw, okay lang. Ayan. Ah, bumaba na si
Oh, ko bray na pogi.
tatay. Oh, grabe. Grabe ang sitwasyon ni Lolo. Diyan lang, diyan ka lang sa ilalim, Lo.
Oh.
Hmm? Upo muna ikaw, Lo. Para Ha?
Ilang dali.
Kumusta ikaw? Dahan lang. Dito siya sa ibabaw ang tulugan ni Lolo. Karing.
Ah.
Tapos dito sa ilalim ang lutuan mo.
Ayun siya.
Oh, ilang taon na kayo, Lo?
Ha?
Ilang taon na po kayo?
Ah. 19 karon.
Ano pa?
19.
At 19 years na kayo dito? Oh. Ilang dagon yun ikaw? Ang edad mo po, ilang taon na?
19 gani.
19 ang edad mo?
<laughs>
Ba, 19 o 89?
Dili.
Ah, hindi niya alam kung ilan ang edad niya. Ayun. Upo muna ikaw, tay, para kaistorya lang tayo.
Oh.
Anong sa ano yung niluluto mo?
Tinugon.
Wow.
Bago ko ito.
Mm. Ikaw lang po mag-isa dito?
Oh.
Bakit po? Anong nangyari po?
Ay, namatay ra ako nga nanay ag tatay.
Mm.
Yan, matay man to.
Opo. Ilan ang naging anak niyo po? Ang naging kapatid niyo po?
Wa po ikasawa.
Ah, hindi po kayo nag-asawa.
<laughs> Wa pa.
Pero kayo magkakapatid po, ilan kayo?
Ha?
Magkakapatid, ilan po kayo?
Nagkamatay man sila.
Oh, ubos na rin.
Bilog lang nila sa barangay.
Ah, yung isa sa barangay. Nagtrabaho?
O na si Dolpo Temprasa.
Mm, ano yun? Kagawad po ninyo?
Hindi, sir.
Ah, hindi.
Kapatid niya.
Ah, kapatid niya. Ah, dito rin sa barangay na to, nakatira.
Nasa sa barangay.
Mm. Ba, hamat, ano, wa ikaw mag-asawa?
<laughs>
Hmm?
Nahilig kami.
Wa katilig sa pag-asawa? Oh.
Gigilang warang.
Ah, ano lang daw siya? Mahilig daw siya sa warang, sa ano, pasyal-pasyal, pero wala siyang hilig sa chick siguro, sa pag-asawa, ganun ba?
Pasyal-pasyal. Checks.
Wa.
Kaya kuwan ko ito. No, kamatay yan.
Kailan namatay ang nanay mo po?
Buhay yan.
Matagal na daw mga kapobs. Ang tatay mo po?
Una gali tatay ko sa nanay ko. Matay.
Ano trabaho mo dito, tay? Paano ka nabubuhay?
<laughs> Ga
Ay, tingnan ko muna yung sinaing mo. Ay, bo, parang ang hirap.
uling-uling kahoy. <laughs> Para gawat bukat.
Parang ang hirap naman dito mag... Kasi yan naman yan.
Kasya no, basi di kabuhat.
Ah.
Kaya.
Ha?
Gawat.
Wow! Ang hirap pala dito sa...
Ano, nagbukal yun siguro.
Tingnan natin.
Bukan yun.
Ano yung kimpit mo dito? Walang kimpit ah. Ito mga kapops, titingnan natin. Oh, tingnan mo. Asos.
Ay, gabukal na.
Bukal na. Hinaan ko na.
Oo, para
Ah. <coughs>
Na kami may hapon tayo.
Anay
Hirap. Ang hirap dito. Ah, ganyan pala. Aw!
Oo!
Bakit ano yon sa ilalim?
May taliris.
Ah. Ibang klase pala tong ano mo tay. Dapat magawan dito ng ano si tatay oh.
Okay na yun. Konting, dito lang, oh.
No. Ito oh. Ito ayusin dapat ito.
Maliit lang na ano, laba, na ano, hirap naman dyan.
Ang hirap naman doon sa
Kahit simento lang siguro yan. Ay, sorry. At saka ano, laba, parang ano, parang misa yun, tapos lagyan ng simento.
Ano yun? Iti? Iti nga?
Ano ito, Meo?
Hindi ah, kasi gano'n naman tayo Pilipino eh. Oh, tayo?
Inaamoy mo na ah.
Iti nga no?
<laughs>
Ay, kayo pala ebidensya oh, may manok pala talaga oh.
Kanina pa sa kona.
Oh.
Ay, swerte mo!
Galing sa Malinaw, iti
Swerte.
Oh, swerte yan!
man ah.
Kaya
Boy, ang manok ko. Nahintok.
Iti nga, sabi gano'n eh. 'Di ba sa ano, tatanungin, ah, pre, nakaapak yata ako ng tai. Gaganunin yung tsinilas oh. Sabi ano, ah, tai nga.
Tayo.
<laughs> Di ba la? <laughs> Hindi naman pure na iti, may halo lang. Kaya hindi naman ako marte. Sa amin kinakain yung iti. Lo? Joke lang, lo. Ay, aking galit yata aso mo. Lo!
Isot lang ka.
Para sa'yo.
Tinapay.
Iti.
Buksan mo siya.
<laughs> Kaya,
Hindi, tinapay po. Yeah. Kakain ka? Gusto mo kakain ka?
ha?
Kakain na ikaw?
Wa pa.
Tinapay? Ah, sige, lagay natin doon. Tapos ito tayo, mayroong mga grocery dito. At saka may bigas.
Buksan mo siya.
May dumaan sa'yo dito na ano, isang lalaki na nag-video sa'yo.
Yung uncle ni Neil, yun ang nagpadala sa amin ng mensahe.
Ah, kulo.
Opo. Kaya ang sipag, yung nagkapon ng baboy doon sa kabila.
Ang nagkapon ng ano, baboy.
Ayun, yun po yun. O, ito tayo, ang dami tayo.
Bukas yung ilalim lang.
Ayan o.
Pasok. Ang dami mong...
Kape.
O, dami mong kape. Ay, tuwang-tuwa na si Lolo.
Isang timpla mo na lang yan, Tay.
Ah, doon ka, Lo. Sa taas, ilagay natin.
Ano ito ah?
Saan mo ilalagay, Lo? Idadawat ko sa'yo. Iabot ko. Sige. Si Ate Presi na magtingin ng sinaing mo.
Sakit ang tuhod eh.
Ate Presi, ikaw na magtingin ng sinaing kung okay na.
Ah. Okay na. Okay na.
<laughs> Si Kuya Arnel daw titingin.
Ah,
Titingnan mo, no?
makalabas?
<laughs> Baka hindi ka makalabas, matangkad ka eh. Ako punggok eh. Tayo, ito po tayo ang gatas tayo. Pangpalakas. Basi makapangasawa ka na niyan. Pag inom ka ng inom ng gatas. Energy tayo. Energy po ha, hindi energy.
Energy, Tay, timpla mo lang yan sa baso, ha?
Opo. Sa Pasko tayo, masaya ang Pasko kung may Super Golden Bihon. Ang Super Golden Bihon, maasahan. Lagyan ng native na manok. At lagyan pa ng spaghetti tayo. Spaghetti, masarap. Pili na kayo.
Sino kaya magluluto kay tatay niyan?
Oo. Tinitingnan ni tatay isa-isa. Sabi niya,
Para sa ano, Noche Buena.
Ayan, para sa pangpamasko na.
sa Noche Buena mo tayo, may Sprite ka. At kung may lagnat, mag-royal ka. Ayan. Ito, dapat naman mag-sponsor itong mga ito, no? Ito tay, pagprito, mantika, wag inumin.
Teka.
Gamitin sa pagprito. Mantika, bonus.
Ito ang ipiprito.
Itlog mo, itlog ko.
Itlog natin.
Itlog nating lahat.
<laughs>
Prito.
Suka at toyo, haluin. Siguro, <laughs> ano, adobo ang dating, tatay.
Adobo.
Oo. Parang pwede pa si Jose ag si Wally, ah.
Para nagsisigkat bakbok sila.
Opo.
<laughs>
<laughs> Ayan, oh, tuwang-tuwa si tatay. Ang smile niya eh.
Magaling talaga si sir mag-sales talk.
Ako galing na talaga.
Mamon! Ang mamon, mahina na ba ang iyong ngipin?
Ngipin.
Gamitan ng mamon.
Ang walang ipin.
Ah, mamon. Tatay.
Paano ito sir, commercial sir?
Paano yung commercial to?
Sabon.
Safeguard.
May shampoo na.
May sabon na, may safeguard na, humot kayo, butangan mo head and shoulder.
Makat pang chicks yan tayo.
Makapag-asawa ka na.
<laughs>
Mga damit, labhan, gamit ang surf. Surf. Okay. Yan tay. Grabing commercial tayo, no? Kung lahat ba naman ito nagbabayad sa atin, di marami tayong matulungan.
Malamang hindi nakabili ng tinapay.
Tay, palaman. Palaman, Ladies Choice, palaman sa tinapay. Pero bakit walang dalang tinapay?
<laughs>
Ah, nakalimutan.
Eh, bigyan natin siya Pambili ng tinapay.
Bili ng tinapay.
Correct.
Expired kasi yun.
Tangon tayo para sa manok.
So, tanghon.
Mapanis kasi yun.
So, ayan.
Mapanis kasi.
Tagal pa yung pack ko eh.
Parang pagod na si tatay. Sabi niya, ang dami ah. O, sige.
Tuhod eh.
O, sumakit ng tuhod.
Hindi siya makatayo na.
Sige, upo ka lang muna, tay.
Tangon muna tayo sa kapitbahay ang manok.
Sutanghon mo, sutanghon natin, sutanghon natin lahat. Okay? Lagyan ng manok.
Manok sa kapitbahay.
Kung wala kang manok, kumuha ka sa kapitbahay. Sigurado, bukas nandun ka na kay Barangay Kagawad.
Kay kagawad ka na.
Tatay, Argentina, corned beef. Ito po mga dilata.
Baka sa lata.
Baka sa lata, mata sa kalsada. <laughs>
Sa lata.
Tayo, mga, ito, mega sardines.
Wala ba? <laughs> Batos na.
Ganyan. Ito po.
Pinopos ako ah. Batos kalsada.
Paano yung ilalim?
Tatay, ah. Ah, tay.
Eh, ano yung ilalim?
Maraming buo.
Ayun.
Wow.
Wow, sabi ni tatay, wow, sarap.
Guys.
Ah, diyan mo tay ha.
May ulam na si tatay sa
Ka muna tay, lagay natin ang bigas mo.
Kaya muna tayo, lagay bigas dyan.
Ah.
Paano siya makatayo?
Oo.
Kunin mo
Hindi ka makatayo,
Pero
muna yung box.
tay?
Dali na.
Tindog anay lo.
Tayo ka muna, tay. Dito muna iko sa labas.
Kunin mo muna yung box na yun, no? Hindi siya
Ah, sige, sige.
Kaya na ipakit.
ano, nag-auling, dali mo.
Oo.
Nawa ano ulo. Paglihiya lo kadi kayo.
Ito pala ang ginagawa ni tatay, oh.
No siya gidayahan gidanan. Sa madabi.
Ito ang ginagawa ni tatay pala, nag-auling siya ng mga kahoy. Ito ang trabaho ni tatay. Inaakyat pa ni Kapobreng Nil yung ano. Itong first step na to, mga kapobs, pag nag-uuling, ito nga nito, kasi nag-uuling rin kami. Lalagyan pa dito ng isa. Isasalansan mo yan, parang ganyan, oh. Ganyan. Isasalansan mo yan. Ganun lang ganun. Pag salansan mo, di pag nasalansan ng mga kapobre, lalagyan ng kugon dito sa ano, ganun, lagyan. Tapos saka siya tatambakan ng itong mga to, lupa. Tapos saka sisindihan. Sisindihan. Pagka sumisingaw sa taas, may singawan lang, dalawa lang ang singawan. Ah, isa lang. Dito, pagka sinindihan mo pa ganun, doon lang dapat ang singawan, isa lang. Ganun po ang paggawa ng uling. <clears throat> Tapos matrabaho ito kasi pag tinabunan mo ng lupa at habang kinakain ng apoy yung uling, May tendency na gumuguho. Pag gumuho, tatakpan mo siya ng dayami sa amin or kugon, sabay takpan mo ng, papalahin mo ulit ito, tatabon. Pagka hindi yon nabantayan at gumuho ang ulingan mo, magic.
Magic.
Magic abo lahat ang pinaghirapan mo. Ganon ang kahirap ang pagtrabaho sa pag-uuling, mga kapobre. Kaya itong mga kahoy na to, hindi ko alam kung saan ang gagaling pa ito ni Lolo. Ito mga sanga-sanga ito eh. Dito siguro sa palibot din.
Bukod
Sige.
Kaya pa yata yung kalabo na yun.
Nagano pa si Lolo. Si Kagawad, ano pag-aralan mo, Kagawad?
Lucille Inamak, sir.
Rosel, ano pa?
Lucille.
Lucel. Si Kagawad Lucel Inama kasama natin. Ma'am, anong masabi mo dito sa buhay ni Lolo po?
Kagoy giday mo sir nga ano.
Pwede Tagalog po tayo.
Ano kawawa. Kawawa siya ay dahil walang ano asawa. Walang anak.
Matagal na po ba siya dito sa lugar niyo?
Matagal na, sir.
Anong trabaho po ni tatay po, ni Lolo?
Dito lang mag-ikot-ikot, magbantay ng kalabaw.
Oo. Tapos ano pa po?
Ayun, ginagawa niya maguling.
Siya rin ang nagunguha ng mga kahoy.
Siya rin, inaakyat niya sa taas.
Oo, oo. So kawawa, no? Sa bukid pa yan ang galing?
Diyan sir sa baba.
Sa baba, mga sanga-sanga lang ang kinukuha niya.
Sanga-sanga lang.
Oo, kay bawal man magputol ng buong kahoy, no?
Mm.
Oo, kay mababarangay yan ang mapuntahan, no?
Oo, sir. <chuckles>
<laughs> Sige po, Kagawad, salamat po. Kasama man ba ito sa mga proyekto ng barangay siya? Yung o ng DSWD, may pensyon siya natatanggap?
Meron, senior citizen siya.
Ayun, very good. Sige po. Thank you, Kagawad, ah.
Okay, sir.
Opo, sige.
Sobre, sobre.
Ay, tatay, mayroon pa palang pira to.
Pambili ng tinapay.
Ito po kasi ang mga dala namin sa iyo, tay.
Ah.
Sponsor ito ni Tita April. Ayan. Si Tita April, may sakit ang asawa, no?
Dito ay.
Pero tumutulong talaga sa mga kapobre natin. At ang ating grocery, budget natin kay tatay kasi 5,000 pesos. Ang nag-grocery natin ay 4,549 pesos. So may sukli pa na 450 pesos ibigay natin kay tatay.
Ito tatay, oh.
Ayan.
Tay, hawakan mo tay. 100, 200, 300, 450.
50. Ayan.
May coins pa.
May coins pa.
Ito, hawakan mo ang coins to.
75. Oh, may piso pa pala.
Yan, may piso ka pa.
51.
Pambili ng tinapay tayo.
<laughs>
Bili yung tinapay.
Ay.
Ibili mong tinapay tayo, ha.
Ah.
Dili mapagod.
Huwag magsigarilyo. Naninigarilyo kayo.
Wa.
Ay, pag matanda na, talagang hindi matanggal yan.
<coughs> Salamat ya kay.
<laughs> Apo. Wag iinom ha. Nag-ainom ka pa ba ng alak?
Awa.
Hindi. Wa man nag-ainom.
Wa ginom.
Oh. Mauso yung tatasawahon, no? Ha? Usuyan ako nikaw?
Ha?
Usuyan ako nikaw?
Basko ka?
<laughs>
Sa wahon. Manawagan ikaw? Iyaho? Kita ka na da?
<laughs>
<laughs> Okay, sige. Ay, basi hilaw, tanan ng tinugon to. Tanaw, Binel.
<laughs>
Tingnan mo. Eh, ako rin. Ako nga nakasuot eh. Ikaw pa?
Ay, sino kuno?
Ay, hindi, may pilas ka.
Maliit-liit ka eh.
Ayaw niya si tatay na malisod ta.
Wag na lang.
Hindi ah, kaya yan.
Oh.
Ah, kaya naman. Titing. Diyan. Diyan ba na may iti dyan? Diyan ka sa may...
Ay, may alugaw.
Ay! Hilaw talaga!
Hilaw?
Basta!
Ay, ipagatungan mo ulit.
Ay, dayang pa sa gagay kayang hugta.
Ay, ko na palahod sa road. Wait, pangkuano mo sina na pangguka dahil.
Ikaw nga ni sir, wat kan.
Hindi ah, maluluto yan.
Lo, anyong ugta nga ni Raya lo? Anyong ugta?
Basi kaya sa kono.
I-ano mo ng apoy. Diretso mo dyan.
Anyong ugta?
Ha?
Anyong ugta Raya?
Ah, basa gid lo.
Ay, balis.
Mo ko
Ay, basi kung duyon matarana, mahumo.
Ay, tisyo,
Nila siguro mas mokol.
Gusto na mataron.
wan, balis.
Ay naki ano malaki.
Ah.
Aman, kulang sa tubig o sobra sa tubig?
sobra sa tubig.
Sobra.
Kay
Ay,
Hay may ana mataron siguro mahumo.
Galing na matay ito mo to.
matanda na siya. Gusto niya mahumok.
Agoy.
Anak ko nga ron.
Umaga mataron.
What yuwag na?
Gamagaman.
Kuan malara basukay.
Wala kang luwag, lo?
Ay, ginalima ko no, lima lang.
Sa ibabaw, tako no, ng luwag. Hindi on kung mo pag ano ha?
Sige, basta na yan nila, basta mataron.
Mastan.
Balilan, balilan karon.
Mastan man taron.
Oo.
Oh.
Ihang gid man ay basa ng baba.
Oo.
Oh, siya, sige. Lo, hindi kami magtagal ha. Opo, anong gusto mong sabihin kay Tita April po na nagpadala sa iyo niyan? Yung sponsor natin.
Ay, ay, taron.
Oo. Ano yung mong gusto nga ipaabot ka na? Kung siin man imaw, ito lang imaw.
Ah. <laughs>
Salamat ikaw lo.
<laughs> Ah, sige, pasalamati lang. Pasalamati po.
Dapat.
Ah. Ah, pasalamati imaw.
Salamat din.
Ah, yan. Oo. Mahiyain eh. Siyempre hindi alam kung anong sabihin. First time ba to? May nagdala sa'yo ng mga ganito? First time po. Ah, siya, sige.
Eh,
Iti nga. <laughs> Kasabay ka na.
Buti nga sa'yo iti sa akin pako.
Ah, pako sa'yo.
Manila ka?
Wa man kaya po.
Tetanus gawa mo dyan. Dapat dito mapaayos natin dito. Lagyan natin ng
Ay,
May lababo.
ano.
nitron.
Pero kung, ay bukon ganun ay tatay, pero kung mga plywood lang man.
Hindi, gawan lang natin. Tayo lang gagawa.
Oo.
Kasi kung hindi naman sa kanya tong lugar na to.
Ano lang, oh. Parang lamisa lang yan, nagtapos semento. Ipatong lang dayon lutuan.
Oo. May lutuan lang siya.
Yan na nga.
Sigang, baka ni sigang nga kugon nga ron, no?
Oo. Kahit dito, oh, banda oh.
Oo. Ay di, may mag-ugan ay basa imo karon gid.
Kaysa dyan sa dito, oh, dito ilagay. Oh.
Oo.
Mababa lang dito.
Oo.
Kaysa
Ito mawas na ay,
Di karon
kasi kung doon,
bakit pom to?
Sige yan bago.
kasi hindi sa kanila pala itong lupa.
bahay, lupa.
Hindi sa kanila.
Sagog, pakayat sagog bagaw.
Naalala ko kasi yung may pinagawan tayo na kasama natin mga pulis.
Oo.
Tapos pulis yung nagkausap na doon sa may-ari.
Gawa.
Tapos lately, pinaalis na yung ano.
Oo.
Sayang.
Oo.
Kaya dapat kung magpagawa, sariling lupa talaga.
Oo.
Leksyon din. Kasi kawawa din yung beneficiary.
Mm.
Pinagawa.
Yung lupa, pagkausap ay pulis, kahit pulis pa nga pala, sabihin ng pulis, mayroon kaming project na ganito.
Oh.
Pwede ba ipagawa natin yung bahay? Sabi naman ng may-ari, okay, okay. And then after ng mga ilang taon, sabihin na may-ari, gagamitin na namin. Sayang yung pinagawa natin. Sayang talaga.
Okay lang yun kung binayaran siya.
Oo, yung isang lola na ano natin, pinagawa ng pulis kasama ang mga tayo.
Eh kung hindi pa.
Pero kung mga kwan,
Tapos nabalitaan namin, pinaalis na. Hindi ko alam kung anong internal agreement nila nung ano, nung matanda, kung ano. Pero kausapin nga natin kung makita natin. Kasi hindi naman yun basta-basta siguro alis kung walang pinagkakausapan sila ulit ng may-ari. Baka binayaran yung structure. Pero gusto natin lifetime pagka ganun. Dito mahirap pagka ano. Hindi natin alam. Sige pa muna kung anong matulong natin. Sige tay.
Hmm.
Balikan na lang namin ikaw ha.
Oo.
O, sige. Thank you po. Oh. Kung may tutulong man kay tatay, siguro ang gagawin natin ay pagawa natin ng yung lutuan. O di kaya pagbalik na lang natin, makasweldo ako. Medyo mahina pang ating ano na ngayon eh. Wala pa akong sweldo eh. Tagal-tagal pa siguro. Pero kung wala mang tumulong kay tatay, gagawa natin ng paraan. No, kung may tutulong sa kanya, ang advice ko, ano siguro, mga groceries ulit at saka yung kung materialis para pagawa ng yung ano niya, dapog ba sa atin, yung dirty kitchen. Sige po. Salamat mga kapobs, salamat sa inyo, sa inyong pag-comment, sa inyong pagsuporta sa amin. Tita April, maraming salamat po. Magandang araw po sa inyong lahat. Kasama ko dito si Renz, si Neil, si Ate Presi, si Kuya Arnel. Maligayang Pasko po sa inyong lahat, sa lahat ng mga nanonood. Palaging manalangin sa Panginoon, magpasalamat sa mga blessings na ating natatanggap. At kung dyan tayo sa pagsubok, mas lalong patatagin ang ating pananalig sa Kanya.